Bro, ask lang ko clarification, if pareho minor below fifteen ang lalaki, pwede ba mapasakaan? Or mas manghod ang lalaki kaysa babae? Thanks. So mao to'y comment ni Brad Ayan, no, atong C F D President sa Isabel Leyte. So daghang salamat, shout out Brad Ayan. Salamat sa imong pagsuporta sa atong vlog. So atong tubago, no, basta gani uh, atong timanan ha, basta gani fifteen years old and below, no, kinse anyos paubos. Ang giingon sa balaod base sa R A ninety-three forty-four or the Juvenile Justice and Welfare Act, exempt gyud na perminti ang mga bata nga ang edad kinse anyos paubos, exempt from criminal liability. Wala sila'y tulubagon nga kriminal. Dili nato sila pwedeng mapasakaan ng kaso. Di nato sila pwedeng ipriso. So, wa gyud tay mahimo niana, mao gyud nay nakabutang sa balaod. Kung ang nakighilawas sa babae nga minor de edad pod, nga kinse anyos pod paubos, pareha pod niya edad, di gyud nato sila pwedeng ma-, mapasaka og kaso. So ang atong pwedeng ma-, mabuhat niana is i-undergo siya sa kanang gitawag nga intervention program. So unta uh, natubag nato ang pangutana ni Brad Ayan. So daghang kayong salamat Brad Ayan sa pag-comment. So daghang salamat kayo mga chief.